Naisip mo na ba kung ano ang mangyayari kapag bigla ka na lang naglaho sa buhay ng isang tao? Hindi ako nagsasalita tungkol sa bahagyang paglayo. Ang ibig kong sabihin ay ang ganap na pagkawala. Walang text, walang tawag, walang contact. Ano kaya talaga ang mararamdaman nila kapag wala ka na? Sa mundo ngayon, patuloy na iniisip ng mga tao na pwede nilang ipagsawalang bahala ang iba. Baliktarin natin ang sitwasyon. Maglaho ka at ipinapangako ko na guguho ang mundo nila. Maligayang pagdating sa pinakamahalagang video na mapapanood mo ngayon. Kung nakaranas ka na ng relasyon o sitwasyon kung saan nasobrahan sa pagiging komportable ang isang tao sa pagtrato sa iyo na parang isang opsyon lang, ipara sa iyo ang video na ito. Isang makapangyarihang konsepto ang tatalakayin natin ngayon. Kung ano talaga ang mararamdaman nila kapag bigla ka na lang naglaho sa buhay nila. Titingnan natin ang sampung matinding emosyonal na yugto na mararanasan nila kapag nawala ka. Hayaan mong sabihin ko sa iyo, sa pagtatapos ng video na ito, mauunawaan mo kung bakit minsan ang pinakamakapangyarihang bagay na magagawa mo ay ang lumayo at hindi na lumingon pa. Kung handa ka ng tuklasin ang iyong halaga, kung handa ka ng hanap-hanapin ka nila ng sobra, mag-iwan ng komento sa ibaba na may mga salitang tapos na akong maging opsyon, dahil pagkatapos nito, hinding-hindi ka na magiging opsyon pa. Manatiling nakatutok hanggang sa dulo dahil may bonus na ikasampung emosyonal na yugto pa silang madarama, isang bagay na tiyak na hindi mo gustong palampasin. Kung handa ka ng baguhin ang tingin nila sa iyo magpakailanman, panoorin ang video na ito hanggang sa dulo. Ngayon, magsimula na tayo. Number one. Ang kirot ng pagka-reject dito, magsisimula ang lahat, ang kirot ng pagka-reject. Hindi nila inasahan na maglalaho ka, hindi talaga. Sa isip nila, palagi ka lang nandoon. Ikaw yung nagbigay ng pagsisikap, yung gumawa ng mga plano, yung nagmalasakit. Ikaw yung taong pwede nilang asahan, hanggang sa hindi na. Kapag naglaho ka, para kang binato ng ladrilyo na hindi nila nakita na paparating. Malamang narinig mo na ang kasabihang, hindi mo alam ang halaga ng isang bagay hanggat hindi ito nawawala. Iyan mismo ang mangyayari kapag naglaho ka. Hayaan mong linawin ko ito. Kapag inalis mo ang sarili mo sa buhay nila, hindi lang ito tungkol sa pisikal na pagkawala. Ito ay tungkol sa pagkuha pabalik ng lahat ng kinakatawan mo. Ang ginhawa, ang pag-apruba, ang patuloy na pagiging available. Nararamdaman nilang na-reject sila, ngunit hindi ito mababaw na pagka-reject. Ito ay isang malalim at personal na kirot dahil sa unang pagkakataon, napagtanto nilang wala silang kontrol sa iyo. Ayaw aminin ng mga tao, ngunit kapag alam nilang may isang taong palaging nandoon, Sinisimulan nila itong tratuhin na parang safety net. Nagiging opsyon ka, hindi prioridad. Kapag naglaho ka, bigla mong hinila ang safety net na yan sa ilalim nila. At doon nagsisimula ang pagpanik. Para itong free falling, akala nila pwede ka nilang ipagsawalang bahala. At bigla naiwan silang nagtataka. Paano ko hinayaan na mangyari ito? Paano ako nawalan ng kontrol? Ang kirot ng pagka-reject ay tumatama ng mas matindi kapag ikaw ay naging madaling kalingain. Ipinagpalagay nilang karaniwan na lang ang pag-ibig at presensya mo. Inakala nilang palagi ka lang nandoon anuman ang gawin nila. Ito ang tunay na kabalintunaan. Akala nila nagbibigay lang sila sa iyo ng mumo, ngunit sa katotohanan, ikaw ang nagpapanatili ng relasyon. Ito ang kailangan mong maunawaan kung gusto mong maramdaman nila ang kirot ng pagka-reject. Hindi mo sila pwedeng bigyan ng babala. Huwag mong sabihin sa kanilang aalis ka. Huwag kang magbigay ng ultimatum at tiyak na huwag kang humingi ng atensyon nila. Umalis ka na lang. I-ghost mo sila. Kapag naglaho ka ng walang paliwanag, mas matindi ang tama dahil hindi nila ito nakita na paparating. Pinuwersa silang magnilay sa kanilang mga aksyon, ngunit malakas din nitong sinasabi sa kanila na tapos ka na sa pagiging binabastos. Kapag lumayo ka, huwag kang lumingon pa. Mararamdaman nila ang pagka-reject at maniwala ka sa akin, tatama ito sa kanila sa paraang hindi nila inaasahan. Ang taong akala nila ay kontrolado nila, ang taong palaging nag-iistay anuman ang mangyari, ay umalis na. Hayaan mo silang harapin ang resulta ta number two. Ang kawalan ng pagkamiss sa iyo dito na ito, nagiging kawili-wili. Matapos kumalma ang kirot ng pagka-reject, nagsisimula na silang makaramdam ng iba pa, kawalan. Hindi nila inakala na mamimiss ka nila, di ba? Sa katunayan, malamang kinumbinsi nila ang sarili nila na hindi sila magmamalasakit kung umalis ka. Ay kung aalis sila, magmo-move on na lang ako, inisip nila. Pero ano ang mangyayari kapag naglaho ka na talaga? Sinisimulan nilang maramdaman ang kawalan, void, at hindi lang ito basta-bastang kawalan. Ito ay ang uri ng pagkawalang kumakain sa kanila. Ginagawa nila ang pang-araw-araw na gawain na palagi nilang ginagawa, ngunit may kulang. Dito nila napagtanto na ikaw ang nagdagdag ng kahulugan sa buhay nila. Ikaw ang nagdala ng enerhiya, init, at emosyonal na katatagan. Kung wala ka, tila walang kulay ang lahat. Alam mo, kapag ipinagsawalang bahala ka ng isang tao, ipinapalagay nilang bahagi ka lang ng likuran. Ipinapalagay nilang mapapalitan ang dinamika ninyong dalawa. Ngunit ito ang katotohanan. Walang sino man ang makakapagdala ng dinadala mo sa buhay nila. Maaaring subukan nilang punan ang kawalan ng iba, ngunit hinding-hindi ito magiging katulad. Nagdala ka ng natatanging enerhiya, isa na nagpadali, nagpasaya, at nagbigay katuparan sa kanilang buhay.
Lumalaki ang kawalan sa bawat araw na lumilipas. Siguro inakala nilang mapupuksa nila ang pag-iisip sa iyo sa pamamagitan ng bagong karelasyon o ng mga kaibigan nila. Siguro inakala nilang makakapag-focus sila sa trabaho o magpapakabusog sa mga hobby para malampasan ka. Ngunit hulaan mo, nananatili ang kawalan na iyan, nagpapaalala sa kanila ng nawala sa kanila. Ito ay isang patuloy na presensya na kumakain sa kanila dahil hindi nila inakala na mararamdaman nila ito para sa iyo. Ito ang kabalintunaan, hindi ka nila pinahalagahan noong nasa kanila ka. Inakala nilang may mas maganda pa silang mahahanap o baka inakala nilang palagi ka lang nandoon. Ngunit sa sandaling umalis ka, nagbabago ang lahat. Nagsisimula nilang mamiss ang maliliit na bagay, ang mga pag-uusap, ang tawanan, ang paraan mo ng pagpapadama na naiintindihan sila. Ito ang mga maliliit at pang-araw-araw na sandali na bigla nilang hinahangad. Ngunit wala ka na para ibigay ang mga ito. Kapag naglaho ka, siguraduhin mong gagawin mo ito sa paraang walang puwang para mahanap ka nila. I-block mo sila sa social media, burahin ang numero nila, at gawin itong imposible para sa kanila na aksidenteng kumustahin ka. Kapag mas napagtanto nilang hindi ka nila maabot, mas lumalalim ang kawalan na yan sa bawat pag-iisip nila sa iyo at pagtatangka nilang makipag-ugnayan ngunit walang bakas mo, lalaki ang kawalan. Hayaan mo silang umupo sa kawalang yan at tandaan ito. Hindi pinahahalagahan ng mga tao ang mayroon sila hanggat hindi ito nawawala. Hayaan mo silang mamiss ka. Hayaan mo silang maramdaman ang pagkawala. Kapag mas naramdaman nila ang kawalan na yan, mas magsisimula silang maunawaan ang dinala mo sa buhay nila. Number three, matinding pag-uusisa, overwhelming curiosity. Sa puntong ito, lubog na sila sa kawalan at nagsisimula na silang maging desperado. Sumisipa ang pag-uusisa at ito ay matindi. Ang malaking tanong sa isip nila ay, nasaan na sila? Ano na ang ginagawa nila? Sino ang kasama nila? Nagiging obsession nila na malaman kung ano ang nangyayari sa buhay mo dahil wala na silang access sa iyo. Ikaw ay isang misteryo at wala nang mas nakakabagabag pa kaysa sa hindi mo alam kung ano ang nangyayari sa isang taong dating napakalapit. Sa panahon ng social media, mas matindi ang yugtong ito. Titingnan nila ang Instagram mo, Facebook, TikTok, bawat platform para lang masilip kung ano na ang pinagkakaabalahan mo. Ngunit ito ang nakakainis. Wala kang ibinibigay sa kanila. Nagdilim ka. Walang updates, walang stories, walang posts, wala. At ito ang nagpapabaliw sa kanila. Bakit? Dahil ayaw ng mga tao sa hindi alam.
Sa sandaling naglaho ka, nagwawala ang isip nila sa dami ng tanong. Dito pumapasok ang kanilang insecurity. Nagsisimula silang magtaka. Naka-move on na ba sila? May nakikita na ba silang iba? Mas masaya ba sila kung wala ako? Hindi nila kayang tiisin ang hindi pagkaalam, kaya't nagiging fixated sila sa paghahanap ng sagot. Dito sila maaaring makipag-ugnayan pa nga sa magkakaparehong kaibigan ninyo. Sinusubukang kumuha ng impormasyon tungkol sa iyo. Magtatanong sila, ngunit masyadong mapagmataas para aminin na nagmamalasakit sila. Nakakalungkot talagang makita ang isang taong akala nila ay hindi ka nila kailangan, ngayon ay gumagawa ng paraan para lang malaman kung ano ang ginagawa mo. Ang totoo, ang pag-uusisa ay isang makapangyarihang emosyon. Kapag hindi makuha ng isang tao ang mga sagot na gusto nila, pinupuno ng isip nila ang mga puwang. Magsisimula silang isipin na may kasama kang iba. Iniisip kang mas masaya at mas kontento nang wala sila, at ang pag-iisip na iyon ay kumakain sa kanila araw-araw. Nagiging obsesyon ito mula sa pag-uusisa. At ito ang pinakamagandang bahagi. Mas kaunti ang alam nila, mas gusto nilang malaman. Ikaw ang nagiging isang bagay na hindi nila maiwasang isipin. Upang paigtingin ang kanilang pag-uusisa, kailangan mong maging isang multo, mawala ka ng tuluyan. Huwag kang mag-post ng anumang pwedeng magbigay sa kanila ng pahiwatig tungkol sa buhay mo. Hayaan mo silang magtaka. Hayaan mo silang magbabad sa sarili nilang pag-iisip, sinusubukang alamin kung ano ang nangyayari sa iyo. Sa tuwing kukunin nila ang kanilang telepono para kumustahin ka at walang makita, mas lalo silang mababaliw. Ikaw na ang may hawak ng kapangyarihan ngayon at ang pag-uusisa nila ang pinakamalaking asset mo. Huwag mo silang bigyan ng sagot, bigyan mo sila ng katahimikan. Number four. Malalim na pagninilay-nilay sa sarili, deep self-reflection. Ngayon, pumapasok na tayo sa mapanganib na teritoryo. Para sa kanila, iyon. Dito nagsisimula ang pagninilay-nilay sa sarili at hindi ito maganda. Matapos ang ilang araw o linggo ng pagtataka kung nasaan ka at ano ang ginagawa mo, sa wakas ay bumaling sila sa loob. Nagsisimula silang tanungin ang sarili ng mahihirap na tanong, masyado ba akong malayo? Masyado ba akong malamig? Pinalayo ko ba sila? Nagkamali ba ako dito? Nagsisimula nang pumasok ang pagsisisi at ito ay isang mapait na pildoras na kailangang lunukin. Ito ang realidad. Ayaw aminin ng mga tao kapag nagkakamali sila. Katangian ito ng tao. Ngunit kapag naglaho ka, pinuwersa mo silang harapin ang mga pagkakamaling iyon. Kung wala ka doon para panatagin sila o ayusin ang mga bagay-bagay, naiwan silang harapin ang sarili nilang pag-uugali.
At hindi iyon masayang karanasan. Nagsisimula nilang ulitin sa isip nila ang bawat interaksyon, tinatanong kung may nagawa ba silang iba. Naaalala nila ang mga oras na hindi nila sinagot ang text mo, ang mga oras na binaliwala nila ang damdamin mo, ang mga oras na pinaramdam nila sa'yo na parang huling option ka lang. At matindi ang tama nito sa kanila dahil sa kaibuturan, alam nilang mayroon silang magandang relasyon, ngunit ipinagsawalang bahala nila ito. Ngayon natigil sila sa sarili nilang pag-iisip, at ang mga pag-iisip na yon ay malupit. Ang yugtong ito ay lalong makapangyarihan dahil ito ay panloob, internal. Hindi ka na nila pwedeng sisihin. Wala ka na sa paligid para makipagtalo o gumawa ng mga dahilan para sa kanila. Ang tanging pwede nilang sisihin ay ang sarili nila, at mahirap lunukin yon. Lumalalim ang pagninilay-nilay sa sarili habang tumatagal ang panahon, at habang mas nagre-reflect sila, mas napagtatanto nilang sila ang dahilan kung bakit nagkamali ang mga bagay. Naiipon ang pagkakasala at nagsisimula silang maghangad na sana ay makabalik sila sa nakaraan at gumawa ng iba. Ngunit huli na para doon ngayon. Sa yugtong ito, huwag kang makipag-ugnayan. Huwag mong subukang ipaliwanag kung bakit ka umalis o iparamdam sa kanila ang pagkakamali ng kanilang mga paraan. Hayaan mo silang alamin ito sa sarili nila. Ang pagninilay-nilay sa sarili ay pinakamakapangyarihan kapag ito ay nangyayari sa loob. Kapag mas marami silang oras na ginugol sa pagre-reflect, mas matatanto nilang sila ang dahilan kung bakit sumama ang mga bagay. Hayaan mo silang manatili sa pagkakasala na iyon. Ito ay isang mahalagang aral na kailangan nilang matutunan. Number five, ang matinding pagnanais na habulin ka, the urge to pursue you. Ngayong nakagugol na sila ng sapat na oras sa pagninilay-nilay sa sarili, may nagbabago sa loob nila. Mula sa pagtatanong sa sarili, gusto na nilang bumalik ka. Nagbaliktad na ang sitwasyon. Ikaw ang dating nagbigay ng lahat ng pagsisikap, nagmalasakit, naghabol. Ngunit ngayon turn na nila. Ang matinding pagnanais na habulin ka ay nagiging labis. Hindi ka nila maiwasang isipin, hindi nila mapigilang gustong makipag-ugnayan, at hindi sila mapigilang magtaka kung huli na ba para ayusin ang mga bagay-bagay. Nagsisimula silang magpadala ng mga text na, iniisip kita. Magla-like sila ng mga luma mong post sa Instagram o baka mag-iwan pa nga ng komento sa isang bagay para tingnan kung sasagot ka. Maaari silang magpadala ng late night message pagkatapos uminom. Umaasang buhayin ang nawala. Ito ang punto. Hinahabol ka na nila ngayon. Nagbago sila mula sa pag-iipagsawalang bahala sa iyo tungo sa desperadong pagnanais na bumalik ka. At dito mo hawak ang lahat ng kapangyarihan. Malakas ang pagnanais na habulin ka, ngunit hindi mo kailangang sumagot. Sa katunayan, hindi ka dapat sumagot. Hayaan mo silang maramdaman ang pagkadesperado. Hayaan mo silang magtaka kung nag-move on ka na ba kapag mas naghahabol sila.
mas napagtatanto nilang nawalan sila ng kontrol sa sitwasyon. Hindi na sila ang may hawak ng itaas na kamay, at iyan ang nagpapabaliw sa kanila. Kapag nagsimula na silang maghabol, huwag kang magpadala. Sa sandaling sumagot ka, babalik sa kanila ang kapangyarihan. Masyado kang nagtrabaho ng husto para mabawi ang iyong halaga, at hindi ito ang oras para ipamigay iyon. Hayaan mo silang habulin ka, ngunit huwag mong bigyan ng gantimpala ang kanilang mga pagsisikap. Ang katahimikan ang iyong pinakamalakas na kasangkapan dito. Hayaan mo silang maramdaman ang frustration ng pagnanais sa isang bagay na hindi na nila makukuha. Number six. Ang labanan ng relief at regret. The battle between relief and regret. Kapag una kang naglaho, maaari silang makaramdam ng panandaliang ginhawa, relief. Iyon ang paunang pakiramdam ng kalayaan. Sinasabi nila sa sarili nila, sa wakas, hindi ko na kailangang harapin sila at baka maging masaya pa sila tungkol dito. Ngunit ito ang tungkol sa tinatawag na kalayaan na iyon, isa itong ilusyon, nakakakilig sa una. Ngunit mababaw at panandalian. Lumalabas sila, nakikipag-hangout sa mga kaibigan nila, nag-swipe right ng ilang beses, at sa isang sandali iniisip nilang magiging ayos ang lahat. Ngunit sa sandaling sila ay nag-iisa, nakaupo sa kanilang tahimik na apartment o nag-i-scroll sa kanilang telepono, doon nagsisimulang pumasok ang pagsisisi, regret. Nagsisimula silang mapagtanto na ang kalayaan ng wala ka ay isa palang kawalan, na ang mga taong inakala nilang makakapalit sa iyo ay mga pampalipas oras lang. Ah, ito ay parang pag-inom ng tubig alat kapag nauuhaw ka. Parang solusyon, ngunit mas lalo lang silang magiging dehydrated, mas desperado at mas nagsisisi. Higit pa rito, sa mundo ngayon ng kaswal na dating at hookups, madalas iniisip ng mga tao na ang pag-move on ay magiging madali lang tulad ng paghahanap ng bago. Ngunit hindi. Mabilis nilang natutunan na hindi mo mapapalitan ang isang taong nagbigay sa iyo ng emosyonal na katatagan at totoong koneksyon sa isang mabilisang solusyon o walang kabuluhang fling. At iyon ang realisasyon na tatama sa kanila ng husto. Hayaan mo silang maranasan ang kalayaan na ito. Huwag kang magmadaling bumalik kapag nagsimula na silang makaramdam ng pagsisisi. Hayaan mo silang manatili sa walang laman na espasyo na inakala nilang magiging napakaganda. Tandaan, ang relief na una nilang naramdaman ay pansamantala, ngunit ang pagkawala mo ay hahanting sa kanila sa paraang hindi nila inaasahan. Number seven. Ang pagnanais na maglaro, the desire to play the game. Kapag tumimo na ang pagsisisi, nagpapanik sila.
Gusto na nilang kontrolin ang sitwasyon, ngunit hindi nila alam kung paano. Kaya ano ang ginagawa nila? Susubukan nilang maglaro. Nagsisimula silang sadyang magpanggap na malayo. Sinusubukang magpaselo sa iyo. Nagpo-post ng mga larawan kasama ng ibang tao. Pinapamukhang masaya sila nang wala ka. Baka mag-post sila ng kakaibang status tungkol sa pagmo-move on o isang selfie na pilit na pilit. Lahat ng ito ay isang malaking pagtatangka para ibalik ka, para magtaka ka kung ano ang pinagkakaabalahan nila. Ngunit ito ang punto, hindi ka na naglalaro. Nalampasan mo na ang mga laro, lampas ka na sa parang bata na pag-uugaling yon, at hindi mo na napapansin ang kanilang mga munting pagtatangka na mag-udyok ng reaksyon. Iniisip ng mga tao na ang manipulasyon sa pamamagitan ng paninibugho o pagpapakipot, playing hard to get, ay magpapahabol sa iyo. Ngunit ano ang mangyayari kapag tumigil ka na sa paghabol, kapag napagod ka na sa laro? Ibibigay nila ang lahat sa iyo. Mga patagong bira, mga passive-aggressive na komento, at mga pinagrabe-grabing post sa social media. Ngunit wala sa mga ito ang gumagana dahil hindi mo sila binibigyan ng atensyon na hinahangad nila. Hindi ka nakikisali sa kanilang mga taktikang parang bata. At iyon, kaibigan, ang nagpapabaliw sa kanila ng husto. Kapag hindi na sila makakuha ng reaksyon mula sa iyo, tuluyan silang nawawala ng kontrol. Naiwan silang nagpapagapang-gapang, nangangapa sa isang bagay na hindi na nila kayang manipulahin. Huwag kang makisali. Balewalain ang mga kakaibang post. Huwag kang mag-react sa mga larawan. Ang laro lang nila ay gagana kung ikaw ay maglalaro. Ang sandaling tumigil ka sa pagsagot ay ang sandali kung kailan napagtanto nilang nawala na ang kapangyarihan nila sa iyo. Number eight. Ang nakalulunod na bigat ng katahimikan, the crushing weight of silence. Ang katahimikan ay isa sa pinakamakapangyarihang kasangkapan na magagamit mo kapag naglaho ka. Ang pagkawala ng iyong mga salita, ng iyong mga text at ng iyong presensya ay mas malakas magsalita kaysa sa anumang pwede mong sabihin. Nag-iiwan ito sa kanila ng sarili lang nilang mga iniisip. At dito na ito nagiging mahirap para sa kanila dahil ang katahimikan ay napakabigat, hindi matitiis. Nagsisimula na silang kwestiyonin ang lahat. Nagsisimula silang alalahanin ang lahat ng pagkakataon na binaliwala nila ang mga tawag mo. Lahat ng pagkakataon na sobrang abala sila para sagutin ang mga text mo. At ngayon, gagawin na nila ang lahat para makarinig sila mula sa iyo. Ang katahimikan ay parusa para sa isang taong sanay na may kontrol. Inaasahan nilang makikipag-ugnayan ka. Inaasahan nilang magtatanong ka kung ano ang mali o magmamakaawa para sa paliwanag. Ngunit ano ang mangyayari kapag hindi mo ginawa? Ano ang mangyayari kapag naglaho ka? At kailangan nilang umupo doon sa katahimikan, nagtataka kung tuluyan na ba silang nawalan sa iyo. Hindi nila ito maintindihan. Ang bawat minuto ng walang salita mula sa iyo ay parang isang taon, at habang tumatagal, mas nagiging balisa sila. Nabubuhay tayo sa mundo ng patuloy na komunikasyon, texts, tawag, notifications at agarang kasiyahan. Ang lahat ay umaasa ng agarang sagot. Kapag hindi mo iyon ibinigay sa kanila, unti-unti silang bumabagsak, spiral. Sanay sila sa ingay ng isang relasyon, ang sagutan kahit ang mga argumento. Ngunit ang katahimikan, ang katahimikan ay nakabibingi. Hayaan mo ang iyong katahimikan na maging kapangyarihan mo. Huwag mo itong sirain. Huwag mong ipaliwanag ang sarili mo. Hayaan mo silang maramdaman ang bigat ng sarili nilang mga aksyon sa pamamagitan ng pagkawala ng iyong mga salita. Malapit na nilang mapagtanto na ang pagkawala ng access sa iyo ay mas masahol pa kaysa sa anumang argumento na nangyari sa inyo. Number nine. Ang takot na magpapagapang sa kanila pabalik. The fear that brings them crawling back. Ngayon, ito na ang bahagi kung saan guguho ang lahat. Takot. Ito ang bahaging hindi nila inakala na mangyayari, ang bahagi kung saan natatakot sila na mawala ka. Sa loob ng mahabang panahon, komportable sila. Inakala nilang palagi ka lang nandoon. Ipinagsawalang bahala nila ang presensya mo. Iniisip na ikaw ang mananatili, anuman ang mangyari. Ngunit wala ka na ngayon, at sobra silang natatakot. Ang takot ay tumatama sa kanila ng mas matindi kaysa sa anupaman. Nagsisimula silang mag-isip, paano kung tuluyan ko na silang nawala? Paano kung naka-move on na sila sa iba? Ang ideya na may kasama kang iba ay kumakain sa isip nila. I-imaginein ka nilang tumatawa kasama ng iba, gumagawa ng mga alaala kasama ng iba, at ang pag-iisip nito ay nagpapasama sa tiyan nila. Hindi na sila nag-aalala tungkol sa kanilang pride, ego o pagpapakakul. Ngayon, ang tanging naiisip nila ay ang ibalik ka. Ang takot na ito ang nagtutulak sa kanila na gumawa ng mga bagay na isinumpa nilang hinding-hindi nila gagawin. Makikipag-ugnayan sila, hihingi ng tawad, magmamakaawa. Baka magpadala sila ng mahabang mensahe na nagpapaliwanag kung paano hindi ka nila pinahalagahan noon, ngunit napagtanto na ngayon kung gaano ka kahalaga. Baka magpakita sila sa pinto mo ng hindi inaasahan, umaasa ng pangalawang pagkakataon. Anuman ang gawin nila, ito ay minumotibasyon ng isang bagay. Ang labis na takot na tuluyan ka na nilang nawala, ngunit ito ang katotohanan. Sa oras na maramdaman nila ang takot na iyon, wala ka na. Naka-move on ka na. Natagpuan mo na ang iyong lakas at kalayaan at hindi mo na sila kailangan. Ang kanilang takot ay totoo, ngunit huli na. Kapag nagpagapang-gapang sila pabalik, huwag mo silang bigyan ng pangalawang pagkakataon dahil lang sa natatakot sila. Hayaan mo silang harapin ang kahihinatnan ng kanilang mga aksyon. Naka-move on ka na at kailangan nilang matutunan na hindi ka isang opsyon na dapat ipagsawalang bahala.
Number ten. Ang realisasyon ng emosyonal na kalayaan, ang iyong tagumpay. Dito na umiikot ang lahat, ang realisasyon ng sarili mong emosyonal na kalayaan, emotional independence. Kapag naglaho ka, hindi ka lang lumalayo sa kanila. Lumalakad ka patungo sa sarili mong kalayaan, sa sarili mong emosyonal na kaliwanagan at sa sarili mong kapayapaan. Sa maraming relasyon, masyado tayong nabibigyan ng pansin sa pagpapasaya sa ibang tao at sa pagpapatunay ng ating halaga.